Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinurgas from Maestra Ganda Channel, a faith healer also, at a reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of November thirteenth hanggang November nineteenth for the sign of for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik tigtig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. So let's see guys. Angel Spirit, please give me information para kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So tuklasin na natin yan guys. So there's something, the Queen of Sword, clear the boundaries. So kailangan mas maging wise, no? Parang pinapakita with the Queen of Swords, clear the boundaries, tanggalin mo ano man yung bagay na makakasira sa'yo. Ano man yung bagay na magbibigay balakid, no? Sa pag-abot ng mga pangarap mo. Ano man yung mga, kumbaga malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na. Dapat malayo pa lang alam na alam mo na yung magiging resulta. Ganon yung pinapakita dyan na parang um, this time na hindi ka na parang mapapasawalang kibo. So parang kina, pinapakita dito na sa bawat mga bagay na nangyari behind, behind your back or behind the scenes, parang um, you are activated. Na talagang active ka na this time. No, hindi mo na, hindi ka na magmamaang-maang, hindi ka na parang uh, magbubulag-bulaga sa sitwasyon. Ganon. Kumbaga this time parang kailangan ng um, tuldukan. Ano ba talagang kailangan tuldukan? Ganon. No, hindi ka na mag, magiging pipit-bingi sa lahat na nangyayari. So kung alam mo ng mga bagay na hindi na nakakabuti sa'yo, no, gagawa ka na ng action from that. So hindi ka na mag, uh, kumbaga, magdadalawang isip pa, no, para mag-aalinlangan na, na kumbaga, hin-, alisin yon, tanggalin yon. Kumbaga, this time, mas magiging realistic at magiging matalino ka na, no? Sa mga desisyon. At the same time, there's a Page of Wands, may magandang balita na paparating sa'yo. May magandang impormasyon na maaaring dumating sa'yo. No, makakaramdam ka ng good news, no? Maaaring phone call, messages, and email for you guys. At the same time, there's a Two Pentacles, maging balanse ka. Physically, mentally, emotionally. So, kailangan maging balanse ka sa lahat ng bagay na gagawin mo. Pag-iisipan mo mabuti, no? Titimbangin mo kung ano man yung bagay talaga na makakatulong for you. Let's see. At the same time, there's a King of Wands. Look at the bigger picture. Ito yung sinasabi ko on the first place na kailangan titignan mo yung magiging resulta. No? Yung makik-, titignan mo yung Yung um, possibilities, yung cause and effect, yung disadvantage and of course advantage ng bawat gagawin mong decisions, no? Hindi mo na parang, kumbaga, na parang uh, ipapasawalang bahala. At the same time, there's something a Page of Pentacles, something investment. So, pinapakita dito na mas magiging um, wise ka na sa lahat ng bagay na papasukin mo. Sa lahat ng bagay na gagawin mo, no? Kailangan uh, mas magiging aware ka na this time. And of course, at the same time, there's uh, the Moon card, revelation. Na bagay na maaaring ma-reveal, no? Maaaring matuklasan mo na ano man yung bagay na dapat mong malaman. So, bagay na maaaring unti-unting malalantad ang kamalayan o maaaring unti-unting malalantad, no? Kung sino man talaga yung, um, o maaaring malalantad ang pagkakakilanlan. Let's see. Alamin natin kung ano man yung bagay na pang nakatago sa likod nito with the clarification, no? Let's see. At the same time, there's a Queen of Swords, represented with the Nine of Wands. So, parang pinapakita dito na bago ka mag-take ng decision, no, tignan mo yung magiging possibilities. Na parang, kumbaga, magtiyaga ka on, uh, sa ginagawa mo, the way na nagtsatsaga ka, tinitignan mo kung talagang worth it ba, talaga bang um, nagwo-work ba, kung alam mo hindi talaga tumatalab at hindi talaga nangyayari yung, yung ano na yan, yung strategy mo, baguhin mo na. Not, at the same time, there's something with the Four of Pentacles, na protection ng mga, mga pinaghirapan mo, may magandang balita sa'yo na pagdating sa finances na you need to save more, na kailangan um, tingnan mo, no, yung magiging kahihinatnan pagdating sa sarili mo. Bagay na kailangan tutukan mo, na kailangan mas matuto kang maghigpit ng sinturong kinakailangan. There's the Two Pentacles represent with the Six of Pentacles, no? The more na balance ka, the more na parang, kumbaga, controlling ka sa sitwasyon na to, na parang alam mo, no, yung bagay na hawak-hawak mo talaga, no, kumbaga, balance ka, timbang na timbang mo. Kumbaga, sinasabi dito, magtutuloy-tuloy yan. The more na balance at um, something na maayos ang iyong kaisipan, magiging maganda at magtutuloy-tuloy yan. Nasa sayo eh, nasa sayo nakasalalay yan. So, ibig sabihin, kung hindi mo babaguhin ang mga link sistema at eksena, hindi magbabago ang mga kaganapan sa buhay mo. No, unti, bali, um, kumbaga, paulit-ulit lang yung mangyayari. So, nasa sayo nakasalalay kung paano mo babaguhin ang mundong ginagalawan mo. With the King of Wands, represent with the Hangman, now look at the bigger picture. So, ito yung sinasabi ko kanina pa, na lagi mo titignan yung magiging posibilidad, no, baka binubudol, inuulol, baka niloloko ka na, baka, baka iniisahan ka na, inuutakan ka na with the Hangman na kailangan baguhin mo na yung pananaw mo. Baguhin mo yung perspective mo with the Hangman. Diba? Nakasta ka pa rin sa kaugali, kaugalian na ganyan. Hindi na, ano yan, kumbaga sumabay ka sa nature natin, kumbaga puma, sumabay ka sa modern na sitwasyon at modern na mundo. No, iba na.
Kailangan matuto ka maging balance. So there's a Page of Pentacles represent with the Six of Cups. Now, with a Page of Pentacles represent with the Six of Cups na, kumbaga, kung may bagay kang kailangan matutunan dito, is maging wise ka pagdating sa mga taong malapit sa'yo. No, sinasabi kasi dito na parang inaabuso ka, hindi lahat ng mga binibigay mo ay maaaring, bini, kumbaga, na-appreciate nila, hindi mo lang hindi mo nakikita na, na kumbaga, mas lalo sila nagiging eagerness na, na mas, mas makuha pa nila more pa sa'yo. So, kailangan, kumbaga, kung magbibigay ka ng tulong o magbibigay ng ka ng bagay para sa kanila, kailangan matutu- matutunan nila na yung binigay mo is mag-grow yon, no? Hindi yung, kumbaga, aasa sa'yo, ganun. Kumbaga, kailangan lagi mong pakakatandaan na, kumbaga, hindi lang ikaw yung mag-grow, mag-grow din sila bilang isang tao, magde-develop sila. No? Kailangan, kumbaga, maayos, no, ang kanilang um, eksena. There's a the moon card represent with a everything is fine. So, parang pinapakita dito na marireveal na, no, parang malalaman na dito na parang pinipilit mo na lang maging okay, pinipilit mo na lang ilaban, pero sa likod nito, hindi mo na kaya. No, bakit? Kasi nasanay eh. Nasanay ka sa ganong sitwasyon, nasanay ka sa ganong patakaran. Ang nangyari, ikaw din ang naipit sa huli. So, pinapakita dito na kailangan, no, na matutunan mong, kumbaga, baguhin na, no, yung maling cycle. Hindi na siya nagsisirculate ng proper, guys. No, yung, yung buhay mo, yung situations mo, yung family mo, family mo, may mali na kailangan na mabago. So, let's see what is additional messages tayo. No, the request, there's something as Six of Wands. No, maaaring magbagay na magtatagumpay ka. Maaaring bagay na maaaring magtagumpay ka talaga. Maaaring makamit mo naman yung bagay na iyong ninanais. At the same time, this is the Seven of Wands. No? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo and even your territory. Lalo-lalo ni pinaghirapan mo. May magandang balita dito na maaaring, kumbaga dahil natutunan mo or natuto ka na, tuloy-tuloy na yung magagandang balita o magagandang information or magandang um, blessing, no, magandang um, biyaya na paparating sa'yo. Let's see. And this is the Four of Wands. May celebration coming in. So, maaaring makaranas ka ng mga celebration. Tuloy-tuloy na to. No? Kumbaga, basta balance ka at um, maayos naman ang iyong, um, kumbaga, um, sinisimulan. So, sinasabi dito, magtatagumpay ka. There's a Four of Wands by celebration. The Four of Wands, something, a twin flame energy and soulmate connection. Now, the Six of, Six of Pentacles, something a balance na maaaring magiging maganda talaga daloy ng pera sa'yo. And there's a Seven of Cups. No, kaya ka naguguluhan, kaya ka nalilito kasi dahil sa maling sistema. No, ito yung bagay na kailangan mong matutunan na lagi mo titignan yung magiging posibilidad. What if kapag wala ka na bigay, wala ka na itulong, wala ka na, kumbaga wala ka na sa sitwasyon na to.
Kumbaga, ano, ano magiging trato nila, ano magiging tingin nila sa'yo? Di tayo-tayo ka sa eksena, di ba? Kumbaga, sisipay-sipahin ka na lang sa eksena na yan. Kailangan alam mo, no, yung magiging possibilities. So, kumbaga, hindi mo sila tinutulungan, no? Mas lalo mo silang binabaon sa eksena na yon. Mas lalo nilang, kumbaga, nagiging, um, kumbaga, um, eager or something greedy sa sitwasyon. Let's see. Additional messages, there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo. Ikaw naman yung makakaramdam niyan eh. Mararamdaman mo naman kung alam mong nagkakaroon sila ng, ng uh, kumbaga, ka, character development. Ganon. Kumbaga, mararamdaman mo naman kung unti-unti sila nagbabago, nag-iiba ng pananaw, nag-iiba ng isipan. No, doon mo mapapatunayan sa sarili mo na tama ang desisyon mo. And of course, there's a Five of Swords. Kasi nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action eh. With the Five of Swords. So, ibig sabihin nito, ikaw mismo yung naglalagay at nag-iipit sa sitwasyon mo. No, alam mo na hindi mo na kaya, pinipilit mo pa. Diba? So, let's see for the outcome. There's something, guys, with the Four of Cups. No, just reevaluate or uh, analyze. No, for the outcome dito, ay lagi mapakakatanda ang pag-isipan. Yung bawat desisyon na gagawin mo para walang aw sa paw. At the same time, there's the King of Pentacles being security at practicality. So, pagdating sa mga bagay-bagay, proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. Maging practical ka. No, hindi na hindi ka na pabata, no? Kung isipin mo na itong bagay na ginagawa mo ay kailangan sa ikalalago mo, no? Hindi pwedeng um nag, kumbaga alam mo may inaasahan kang, kumbaga may sahod ka, ganito, ganyan. No, lagi mo pakakatandaan na hindi yan panghabang buhay ang ginagawa mo. So, kailangan mo mag-isip ka ng bagay na alam mo mag-grow ka at alam mong may panghahawakan ka hanggang dulo. Let's see. And there's an Empress card. O, see, self-love, self-care. Ibig sabihin dito, napapabayaan mo yung sarili mo. Alagaan mo daw ang sarili mo dito. Some of you, magkakaroon na dito ng parang um, pagbabago ng kaisipan, no? Parang gusto mo na mag for good. Gusto mo na talagang manatili sa bayan mo. Na parang gusto mo na lang magnegosyo or gusto mo na lang magstay, no? Parang napapagod at nahihirapan ka na rin. Uh, or maaaring uh, meron kang balak na magbakasyon, no? Kung nasa ibang bansa ka. And there's the Two of Swords. No, nagkakaroon ka ng indecision dito. No, isa sa bagay na nahihirapan ka mag-decide kasi may mga nakasanayan dito na nahihirapan ka mag-adjust. No? Kailangan niyo talaga mag-adjust dito, guys. Now, let's see. There's something the Ace of Pentacles. So, there's something a big shot and big money coming in. Alam mo, dapat mayaman ka na eh. Na dapat mayaman ka na eh. Kung nag-invest ka ng tama at wasto, ang nangyari, mali ang ininvestan mo. Mali yung pinaglaanan mo ng panahon at paghihirap mo. Diyan ka mali. At the same time, there's a ten of one something burden. Bagay na maaaring nag, lalong nagpabigat sa sitwasyon mo. Imbis na gumaan ang buhay mo, lalong bumigat. No, dahil sa negatibo at dahil sa mapang-abusong um, related sa'yo, no? It's either toxic family yan, no? Maaring family talaga to, na maaring toxic talaga. Let's see, what is additional messages tayo with an angel spirit? Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, let's watch this.
Let's see, guys. Alamin natin no, ano kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap. So, let's see. Okay, let's see, guys. Shuffle tayo ng very light, no? Okay, so let's see. For finances and career, love life at kalusugan. So there's something the Hierophant. Na pagdating sa finances and career mo, there's an education. Na bagay na dapat mo natutunan, na pagdating sa finances and career mo, na hindi habang buhay meron ka. So, ibig sabihin nito, kailangan i-secure mo, i-save mo yung sarili mo for your future. So, this is something you high for something education. Kailangan mo matutunan yung mga pinaghirapan mo, ilaan mo yan for you. Now, at the same time, there's something the Nine of Wands for slow and steady. Na pinapakita dito na unti-unti na, na unti-unti ka na makakaraos, na unti-unti lang yan, haba mo yung pasensya mo, kailangan mo lang mag-adjust talaga. No, and of course, there's something at Three of Pentacles na maaaring magkaroon ka ng bagong trabaho o maaaring uh, mas tumaas yung salary and profit mo. So, let's see. And this is the King of Cups. No, there's a devoted for the person na maaaring gumagabay sumusuporta sa'yo. Na pagdating sa finances, meron kang katuwang o may tumutulong sa'yo. O maaaring meron sa'yong taong tutulong dito. Let's see. And there's a Death card. O maaaring may yumao ka sa buhay na, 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 na family related, no? Na maaaring tinutulungan, ginagabayan ka. Now, there's a Death card. Now, with the transformation, o maaaring may mga tap, matatapos ng kahirapan o matatapos ng kagipitan dito. No? Maaaring luluwag ka na. Ay. There's something, guys, with a Page of Sword, something a curiosity. So, ibig sabihin dito, bago ka mag-take ng actions na may kaugnayan sa pera, kailangan pag-iisipan mo. I-evaluate mo kung ano magiging cause and effect. Yun yung pagkakatandaan mo. Pagdating sa love life, there's the Two of Wands. Piliin mo yung mga taong makakatulong sa'yo. Piliin mo yung mga taong may purpose talaga sa buhay. Kung magmamahal ka, kung papasok ka ulit sa isang relasyon, na piliin mo yung taong alam mong um, ikaw yung priorities. Ikaw talaga yung, kumbaga alam mo na may pangarap kayong dalawa, no? Ganon. And there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, nakakaranas ka ng financial crisis, financial difficulties na pagdating sa inyong dalawa na person mo. Marami kayong kagastusan na maaaring mangyari dito. Pero there's a Nine of Pentacles, you have a potential for abundance. Pero magiging malago din kayo. Ibig sabihin, pagdadaanan nyo lang to, na parang susubukin ang inyong relasyon dito. O maaaring may mga kagastusan kayo, kumbaga sa paninimula nyo may kagastusan. And there's a the Three of Wands, may mga hinihintay kayo paper documents, there's a possible na makuha nyo na. Na maaaring mag-travel kayo ng parehas ng person mo, maaari, there's a possible, o maaaring magkita kayo. And there's a Four of Swords, something well. So, kailangan nyo na pahinga ha, nag-over fatigue kayo. Na maaaring um, Maraming pumapasok sa inyo isipan, nahihilo kayo. No, nakakaranas kayo dito ng parang um, headache, no? Sakit ng ulo. And there's a justice card. No, there's a balance. Na pagdating sa sa love life, there's a good karma coming in for you. Na may magandang mensahe sa'yo dito na may taong nakalaan para sa'yo, kumapit ka. Pagdating sa kalusugan mo, there's a the Six of Swords na kailangan mo na makaalis dyan sa unhealthy situation or uh, toxic environment, no? Toxic family. Let's see. And there's the Queen of Wands. Be confident, no? Isang sa bagay kasi nagbibigay stress sa'yo dito, yung takot at pangamba mo. Kailangan labanan mo yan. Alisin mo yung pag-alinlangan mo. No, there's a the Wheel of Fortune with the turning back. So, ibig sabihin dito, kumbaga magiging maganda kapalaran mo dahil sa mga um, kumbaga ginawa mo. So, para sinasabi dito na magpag-ingatan mo yung sarili mo. Kung inabuso mo yung sarili mo at pinabayaan mo yung sarili mo, yun yung bagay na babalik sa'yo. Kailangan pag-ingatan mo, pahalagahan mo kasi, kumbaga, yun nga, kung, kung may mga bagay kang hindi pinansin at hindi mo pina, um, inalagaan ng wasto, no? Kumbaga, magiging hindi maganda ang resulta. At the same time, there's a chariot card. You need to take an action from this na magkakaroon ng changes sa development pagdating sa nararamdaman mo, pagdating sa kalusugan mo. And there's a Nine of Cups, no? There's a something an offer. Na mag-ingat ka sa mga offer na binibigay na yung pagkain na galing sa ibang tao, no? Huwag kang tatanggap. And there's the King of Swords, na putulin mo na yung mga bagay na nagbibigay stress sa'yo or nagpapadepress sa'yo. Alisin mo na yung mga taong alam mong hindi nakakatulong sa sitwasyon mo. So let's see what is additional message just tayo with the magical fair messages advices. So let's watch this. So nandito na tayo guys sa chapter ng mga gabay ng ating mga angel spirit. So let's see. With the magical fair messages advices for you. And there's a walking away. Talagang kailangan talagang umalis, no? At talagang dumistansya sa mga toxic na tao. No, there's a walking away. At the same time, there's a something daughter. Maaaring may anak kang babae. O maaaring nag-iisa kang anak na babae. What is a yin and yang oracle card? And there's a reseal. No? Handa ka dapat buksan mo ang iyong mga palad na tanggapin na naman yung bagay na paparating sa'yo. No, maaaring makakamit mo ta, na to, no? Buksan mo ang iyong mga palad na na makuha to, itong bagay na to. You are dealing with the Ace of Air. Gemini, Libra, Aquarius, no? Kumbaga, kumbaga yan ang person mo, maaring yan ang magiging um, compatible mo. Let's see what is the synchronicities. Represent what? And there's a ready. So, kailangan mo maghanda. May mga bagay na kailangan mo paghandaan. No, at the same time, there's a reflections. No, may mga bagay talaga dito kung ano man yung bagay na ginawa mo magre-reflect sa'yo. So, kailangan pag-ingatan mo dahil, kumbaga, there's something bounce back. So, kung naging mabuti ka, magiging mabuti ang kapalaran sa'yo.
So let's see what is additional messages with the Romance Angels, with the Mystic Love Oracle deck. Na may legal matter talaga dito. May nasa-sense ako dito na parang magkakaroon ng divorce, no? Or something separation. No, maaari may makuha ka na with the legal matters. There's something a mask, nothing, uh, not showing the true self. No, ibig sabihin dito, meron dito nagbabalat kayo pagdating sa relasyon. No, meron ditong may tinatago sa'yo. What is Archangel Michael messages? It's time to leave the unhealthy situation. Kailangan mo na makalaya dyan sa hindi magandang sitwasyon. No, nasa toxic ka talagang sitwasyon, guys, na kailangan mo palayain yung sarili mo. What is a Jesus loving quote said? Represent with um, ask and shall be given to you, no? Kumbaga, kailangan mong lumapit sa ating Panginoon, yung mga bagay na kailangan ipagdasal mo, kasi may mga bagay dito ibibigay sa'yo kung karapat-dapat sa'yo. What is an angel's number represent what? There is a three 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 with the social skills. The problem you have today will eventually disappear. Your guardian angels encourage you to, to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. It is a time to put to use your captivating energy and inspirational personality. Don't let your ego get the best of you. Now, may mga problema ka, unti-unti na raw mawawala at maglalako at matatapos. No, bagay na dapat kailangan maging positive ka sa lahat ng bagay na gagawin mo. Alisin mo yung mga bagay na magbibigay very emotional sa'yo, na magpapahatak ng negative sa'yo, kailangan mo alisin yan. Na kailangan mong baguhin na yung mga nakasanayan mo dito. Na huwag mong iisipin yung mga sasabihin ng iba. Diba? Kasi hindi ka magiging masaya kung naapektuhan ka sa kanila. What is the Money Move Oracle deck? There's a perfect fit. Na may bagay talaga nakalaan sa'yo. It's meant to be here. Sa bagay na kung para sa'yo, para sa'yo. Diba? There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Oh my God, let's see. There's something, guys, with the shadow alchemy. There's a shadow alchemy represent with the empowerment and rebirth. Na parang this time na parang papahalaga mo na yung sarili mo. Parang mamahalin mo na yung sarili mo. Mas magiging, mag-iingat ka na this time. No? Aalisin mo na yung mga bagay na alam mong hindi naging maganda ang bunga. Let's see what is the clarifying for um a love situation. Clarifying for a love situation. Represent, guys, with um in fa in a fog, no? Fear of obligation or guilt makes you stay. Get clarity. So, ito yung sinasabi ko kanina, na isa sa bagay na nagbibigay takot sa'yo, yung obligasyon at mismong parang inner guilt na parang nagagalit ka sa sarili mo na parang nananatili ka pa, alam mong inaabuso ka na. No, napaka kasi napakabait mong tao, napaka matulungin mo, pero sa likod nun inaabuso ka. Yun yung bagay na kailangan mong magbigay liwanag. Na babasahin mo, guys, diba? Mm.
Di ba? Kumbaga sinasabi dito, alisin mo na yung takot at um, pangamba mo na maapektuhan ka sa mga sinasabi nila kasi hindi ka nga nila pinahalagahan ng tama at wasto. There's a clarifying for love life situation. Hindi nga nila inisip yung nararamdaman mo eh. Kung, kung nakakakain ka ba or nahihirapan ka ba, gano'n, di ba? Hindi sa lahat ng bagay, no, papabor. Very something immature, no? Yung mga tao sa paligid mo na, no, like I said, na parang family related to, na maaring, kumbaga lahat ng bagay talaga sa iyo ibinabato, ganon. Kumbaga very immature sila. There's a divine flow. Let go of attachment to the outcomes and let the universe bring give, 'di ba? Kumbaga, kung may mga bagay kang kailangan pakawalan at bitawan, no, hayaan mo ang ating Poong Maykapal, ang ating universe na ibigay sa iyo mga bagay na, na regalo or maaring, kumbaga, um, surprise sa'yo or maaring ito yung bagay na parang kabayaran dahil sa mga ibinigay mo or mga bagay na pinaghirapan mo, 'di ba? Kumbaga, sinasabi dito sa'yo na stop na na makulong ka sa sitwasyon na parang very negative and toxic talaga. What is the what lies beneath the future? Grabing bigat nitong nararamdaman mo, guys, no? And there's an envy. O, diba? Insecure na yun eh. May sarili mga insecurities yan eh. Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kaya nila ginagawa yan, no? Kasi parang gusto nila mapunan yung, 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 yung sariling luho. Ganon. Kailangan matuto tayong um, pahalagahan ng ating pinaghirapan, no? Yung mga bagay na kailangan um, tama lang, ganito, ganyan, pwede naman tumulong, no? Pero wag gawing obligasyon. Let's see what is a part of the light represent what. So let's see what is a part of the light represent what. And there's a dispersion. Dispersion represent once, uh, I take one step at a time, focus in the present moment. I release all doubt and fear, allowing peace to flow into my life. I trust that journey and breaks come. So sinasabi dito, step by step, manatiling kalmado. So may mga bagay na kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo, no, manatili ka doon sa kapayapaan, no, bigyan mo ng kapayapaan ng isip mo, ang sarili mo. No, wag mong isipin yung mga sasabihin nila, wag mong isipin yung mga bagay na alam mong hindi mo pa kaya, no, wag mo i-pressure yung sarili mo, wag mo i-frustrate yung sarili mo sa bagay na yon. No, kung may kaya, kung merong, kung meron ka ibibigay, meron ka ibibigay, pero kung wala, wala, wag mo ipilit. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong, tanong mo. Let's watch this. With a yes or no, pick a card. With a yes or no, pick a card, guys. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, no, uh, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Mag-isip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At kung hindi ka pa nakakapag-follow sa akin sa aking F B page, follow mo na ako. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa akin dito, mag-subscribe mo na ako.
So let's see what is the pick a yes or no. Let's start with the number one. Number one represent with a yes. Now there's a yes. Now there's a yes, trust your feeling, fulfill your heart desire. So pinapakita dito, no, na uh, magtiwala ka sa nararamdaman mo ay yung bagay na magtutupad sa mga pangarap mo at inaasam mo. Now, number two, there's a no. Shady, shady deals, dark road, moonlight to get by. Na may mga bagay dito na wag mo ipilit yung isang bagay na parang malabo pa. Na kung alam mo itong bagay na ito hindi safe for you, iwasan mo, tantanan mo. Number three, there's a no. No, decay under surface, so strength waning. So wag mo ipagpilitan yung isang bagay, kailangan mo umalis dyan, mabubulok ka sa sitwasyon. No, the more na para nag-i-stay ka ng alam mong hindi ka nag-grow, no, mabubulok ka dyan. Kailangan mong huna umanap ng isang uh, bagay na makakatulong sa'yo kung paano ka mag-grow bilang isang tao. Now, to become a better version of yourself. So guys, um, this is something, um, a special gabay for the month of November thirteenth hanggang November nineteenth. For the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye. And babush.